Ang Department of Justice iginiit ho na mas titibay pa ang kaso hinggil ho sa mga nawawalang sabungero kasunod po ng paglutang ng ilan pang mga development. Ang kagawaran nilinaw ho na hindi ho tumigil sa naturang kaso. May update dyan si Bombo Isa Cotoner.
Ipinahayag ng Department of Justice na mas titibay na ang kaso hinggil sa mga nawawalang mga sabungero kasunod ng mga developments noong mga nagdaang araw katulad ng mga natatagpuang mga nakasakong mga buto sa Taal Lake. Kaugnay pa nito, nilinaw ng kagawaran na hindi sila tumigil sa kasong ito, lalo na ngayon nagkakaroon ng mas malinaw ng developments sa kaso. Ayon kay Justice Undersecretary Raul Vasquez, nagkaroon ng dagdag linaw sa isinasagawang investigasyon dahil sa mga nakitang buto. Anya, kung dati ay tinuturing lamang itong kwento, ngayon ay nagkakaroon na ito ng pisikal na ebidensya na malaki ang maitutulong sa kaso. Ngunit iginiit ni Vasquez na sa kasalukuyan ay sumasailalim pa sa forensic examination ang mga niretrieve na mga buto. Tinitignan kung ito ba ay buto muna ng tao at sunod nang titignan kung ito ba ay ang mga nawawalang mga sabungero. Anya, pumayag na rin ang pamilya ng mga nawawalang sabungero na magbigay ng specimen upang makatulong sa pagpapatunay kung ang mga nakitang buto ay ang mga sabungero na hinahanap.
Magandang development yon um, kasi parang nagkaroon ng panibagong liwanag doon sa investigasyon um, at uh, nagkaroon ngayon ng mas magandang pagkakataon para malaman natin ang buong katotohanan. Kasi dati-dati sinasabi na parang istorya lamang yun, parang kathang isip. But uh, um, it seems ngayon na it appears na parang meron ng um, supporting real evidence on the ground na nagpapakita na makatotohanan at kapani-paniwala itong siniwalat sa atin ng uh, whistleblower na to. So that's a good development and it's a um, good stride towards uh, having a final resolution of this present case.
Samantala, nilinaw din ni Vasquez sa publiko na hindi dahil kay Julie Patidongan alias Totoy kung bakit sila nagsimula ulit sa kasong ito. Anya, hindi tumigil ang kagawaran sa kanilang investigasyon ukol sa mga nawawalang sabungero, kaya naman may nahuling anim na individual sa Manila Arena noong twenty twenty-three kasunod ng pagkakasangkot nila umano sa nawawalang mga sabungero. At ngayong nagkakaroon na ng ilang ebidensya, tiniyak ng kagawaran na ito'y kanilang ipagpapatuloy at papanagutin sa batas ang sinumang nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero.
That is a false notion, ano, na parang lumalabas na um, itong mga kasong to ay nabuhay lamang dahil lumabas siya. Hindi. Ito, mga three, magti three years na to eh. Mula nung naisampayan at mula nung nagkaroon ng issue ng twenty twenty-one hanggang sa kasalukuyan, we remain true and firm and committed doon sa mga kaso. Kahit na may mga nag-withdraw, tuloy-tuloy lang. Kaya nga nagkaroon ng warrant of arrest doon sa na, na, doon sa anim na unang nakasuhan sa Manila Arena. At dahil buhay yung kasong yan, kaya nagkaroon ngayon ng pagkakataon na lumabas itong whistleblower na to. Kaya lahat ng pagkakataon ho na to, um, I think confluence of events na rin yan eh. So we remain steadfast, we stayed the course.
Matatandaan na nasa limang sako na ng mga buto ang na-retrieve sa Taal Lake. Nagsimula ang pagsisid noong Huwebes at magpapatuloy pa rin ito ngayong linggo. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.